Katulad po ni Re. Lalagay ko na po ire. Ano pa po ito? Bagong rekado na naman itong nakikita nyo. Oh, alam nyo naman, ang chicharon. Simple, masarap na, madali pang gawin. Eh, sandali po, ano ba gagawin ko din eh? Ang bango pa eh. Pumarini na po kayo. Ang ulam po natin ay matunog kapag kang inalot nyo. <laughs> Gandang araw po. Tignan natin kung mainit na. Ha, ha mainit na. Hindi po tayo magtatapon-tapon ng mga natira sa ating palamigan, ha? Ito po ay uh, panoorin nyo kung ano itong aking ipiniprito at nang masiyahan naman kayo. Mapakinabangan natin itong ating mga natirang rekado sa palamigan. Ito po'y mga balat ng lechon manok na isinubikot, malinis na malinis yan. Eh, pwede pa natin pakinabangan yan. Ito naman po'y maninipis na hiwa ng pork chop. Pagsasamahin na po natin ang ating balat ng manok at saka baboy. Para hindi po makalat, ganito na lang ang gagawin natin. Ilagay po natin yung balat ng manok dini sa ang malaking plastic bag. Ganon din po yung baboy natin. Pagsamahin natin. Lalagyan ko po ng harina. Kalahating tasa po ng harina. At one fourth cup na cornstarch. Konting asin, paminta, konting-konting asukal lang. Isara na po natin. Bago po natin alukin eh, siguraduhin natin na silyadong silyado at nang hindi makalat. Pagkatapos eh, alugin nyo na po. Hanggang sa magkasama-sama na yung ating mga rekado sa loob. O, diba? Nagamit din po natin ang balat ng manok. Natitira yan palagi eh. Sige po, pagsamahin na natin tong ating baboy sa pagpiprito tsaka yung ating balat ng manok. Tamang-tama pala yung ating inilahok na harina at saka cornstarch. Sige nyo, wala nang natira. Kalahating kilong baboy po yun at saka parang kalahating kilo ng balat ng manok. O, hanguin na po natin. Importante po, nalimutan ko sabihin sa inyo, kinakailangan ito yung tuyo yung inyong uh, balat ng manok para maging tostado katulad ni Re. O, yun. Ngayon ay patutuluin natin ng mantika. Yan. Ay di napakinabangan. May chicharon na tayo na balat ng manok galing sa lechon manok. Hindi na masama, di ba? Isusunod ko na po ito. Hindi ko na ipakikita sa inyo ang proseso. Nakuha nyo na ta. Mag-aaksaya pa ba tayo ng oras? Basta ang susunod na parte nito eh, kinakao ko na po. Luto na yung second batch. O, wala nang natira, oh. Ayos na po ito. Alam nyo naman, ang chicharon, kapag ka bagong luto, malambot pa. Pero kapag ka malamig na, eh dun talaga tostadong tostado at maririnig niyo yung crack, crack, crack. <laughs> Papatayin ko na po yung apoy. Oh. Yun. Yun nga lang, hindi ko na mapapakinabangan itong mantikang area.
O, bagong kawali po ito. Konting mantika na lang tayo. Tatlong kutsara pong mantika. Painitin po natin yan. Mag-isa po tayo ng konting bawang. Konting sibuyas po. O, pagkatapos po nito eh, ilalagay ko na po itong ating kamote. Ito naman ating kamote, kalahati lang po ang aking ginamit nung isang katamtamang laki. Sasabay ko na rin po itong ating sayote. Ang sayote naman eh, ganun din po ang aking ginawa. Isang katamtamang laki, pareho rin ng hiwa. Konting paminta, konting-konting asukal. Hindi kasi ako naglalagay po ng uh, M S G. Konting asin para pambalanse ng lasa. Haluin po natin sandali. Takpan ko po at hayaan natin maluto sandali yung gulay ha. O, tignan po natin. Lagyan po natin ng kalahating tasa ng tubig at nanunuyi eh. Haluin po natin yan. Takpan po natin at sige, diretso. O, eto po estilo ko ha. Papatayin ko na po yung apoy. Yung kamote at saka po itong sayote eh, hindi pa talaga malambot. Ganun po ang gusto kong um, kagat ba. Parang singkamas na hilaw, ganun, o kaya pipino. Lagyan na po natin ng kinchay. Kahit po sibuyas na mura. Haluin po natin yan. O, ilalagay ko na po ire. Ano pa po ito? Panoorin niyo po kung ano ito.
Itlog na maalat po, dalawa gagamitin natin. Siyempre babalatan natin at tatanggalin natin yung puti. Yung pula lang po ang ilalagay natin. Yan po ay imamash natin. Pagkatapos ihahaluan natin ng konting pamintang durog at saka po konting asin, konting-konting asukal lamang. Haluin po natin at lalagyan natin ng konting mayonnaise. Haluin po natin ang haluin. O, yan na po yan.
O ganun lamang, kinakailangan po yung malamig-lamig at patay na yung apoy ng inyong kalan para hindi po mamuo yung ating mayonnaise. Kung kakain na kayo, edi isama na po natin tong ating mga chicharones. <laughs> At saka po natin haluin. Eh sandali po, ano ba gagawin ko din eh, oh, sa puti ng itlog na maalat? Tinadtad ko na lamang, sayang din naman kasi eh. Ano pa gagawin natin dyan eh, pagkain din naman po yan. Masarap po yan, nako! Mga kaibigan, bagong rekado na naman tong nakikita nyo. O di ba, bago po yan. Kung ganyan naman ang ulam nyo eh, hindi nyo uurungan yan. Basta diskarte lang. At lahat ng natitirang rekado sa palamigan, eh kayang magawa ng paraan. Katulad po ni Re. Simple, masarap na, madali pang gawin. Ang bango pa eh. Pumarini na po kayo. Nagustuhan niyo po ba? Ayos po ba sa inyo? O bukas, gagalingan pa natin yung mga simpleng ulam lang at madaling lutuin at mura-mura ng konti. Basta masarap, may konting sabaw. Yun ang panalo. Ron Bilaro po!